Ay, nako, ito, magandang balita po. Ginisa si Boying. <laughs> Ginisa ni si Representative Marcoleta, no? At ito pa, binastos po mismo si Representative anak ni Senador Rodante Marcoleta, si Henry Paolo Marcoleta, doon po sa pag sa botohan yata ng H O R, no? Eh talagang pag si pag si mga Marcoleta talaga, mainit ang dugo nila. Bakit? Yun lang kasi matapang na sumasaway sa kanila. Dati, ang kinaiinitan dati, naaalala nyo, yung mga Tulfo, di ba? Hindi pa sila senador, maraming galit din sa kanila kasi nga sila yung punang-puna. Di ba? Nagtataka nga yung mga tao eh. Kung kaya naupo silang dalawa sa Senado, ha? Eh hindi na sila masyadong namumuna. Siguro, eh baka may mga tropa-tropa sila doon, ha? Hindi natin alam, no? Eh ganito rin dat, ganito rin ngayon si mga Marcoleta, ma- anak naman. Na nangyayari, palaaway daw yung ama, palaaway din daw yung anak. Nagkakamali kayo, palasita lang. Kasi, tandaan nyo ha, kapag ang isang bagay na walang sumisita, na akala niya tama ang kanyang ginagawa, darating ang araw, wala nang maniniwala sa kanya, wala nang maniniwala sa, ta, sa tama't mali. Naintindihan nyo? Ibig sabihin, wala, hindi mo na malalaman kung sino tama't mali. Kasi yung mali, hindi mo sinita eh. Di ba? Eh ano yung mali? Ha? Yung pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan. Katulad ng kay Senator Rodante Marcoleta, ano mga sinisita niya kay Isko Bukol? Ha? Biruin mo, sabihin niya na kailangan daw muna ng isoli yung pera ng Discaya saka bibigyan ng Witness Protection Program. Saan niya nakuha ang libro yon? Di ba? O, marami pang iba. O, ganun din sa kay Henry Marcoleta. Kaya, eto, mainit ang dugo nila. Di ba? Mainit ang dugo nila sa Marcoleta kasi sinasabi nila madaldal daw, putak ng putak sa kung saan sa H O R o kaya sa Senate. Eh, ganun talaga. Di ba? Eh, baka nga ako pa naging senador eh. Ganito bunga nga ako sa inyo eh. Di ba? Hindi lang kayo makakarinig na mura sa akin. Pero yung mga real talk, maririnig nyo. Di ba? O eto po, panoorin po natin kung paano binastos. Alam mo, binastos, sa tingin ko, bastos to eh. Kabastosan to eh. Oo, bagaman ang sasabihin mo dito, abstain ka lang, o, o parang sasang-ayon ka lang, sang-ayon ka ba o hindi, parang gano'n lang eh. Pero hintay mo magpaliwanag yung tao kung bakit niya gusto niyang i-abstain yun o gusto niyang iboto yung bago uupong speaker ng House. Di ba? Ipagpaliwanagin mo. Eh talagang binabastos nyo eh, no?
Sabi ni Kuya Paolo, Madam Speaker, my vote could, ano yan? Could gone to, ayun na? Ay, ayan, yan. Ay, pakinggan natin. Yung tagpo na yun, Nelson, ha? Sige.
Marcoleta,
Mm.
Madam Speaker, my vote uh, could have gone to either Cong Toby Tiangco, Cong Duke Frasco, or Kong, Kong Miao Kiko Barzaga.
Ang ganda-ganda naman sinasabi.
But since they are not on the list, because they are not, I think they are not ready to run yet, maybe at least not for now, I think uh, the House needs a major institutional change, institutional reforms, not just cosmetic changes.
Tama.
We are not honoring anyone right
Oh,
Point of order, Madam
now.
tingnan mo.
We will
Speaker.
Oh, pinagpapaliwanag yung tao, inawat nyo.
proceed with the election.
Point of order, Madam Speaker.
SecGen, please
Ganyan paulit-ulit ang nangyayari sa sistema sa Pilipinas. Hindi niyo ba napansin? Kung yan ang paniniwala nyo, yan ang tama, pues baguhin nyo naman. Binabago nga na mag-ama eh, ni Senator Marcoleta at ni Henry Marcoleta eh. Eh, hindi nyo alam, ito lang ang pumapalag ngayon sa Kasimyaw. Si Kiko Barzaga ang pumapalag sa gobyerno ngayon at ang taong bayan, pati mga vloggers. Pero yung mga kanya-kanyang politiko, hindi sila makapalag. Eh, etong, etong Marcoleta, pansinin nyo ha, si Jinggoy, tinira niya, di ba? Oh, safe ka na. Si Imee, sinita niya. O, late ka na naman. Ibig sabihin, walang kinikilingan si Marcoleta pag ito binangga mo, nakita mali ka, sisitayin ka. Di ba? Huwag niyo sasabihin may kinakampi. Ah, inya-anya, Duterte kinakampihan. Mali ho kayo dyan. Nagkakamali kayo dyan. Obserbahan niyo muna si Marcoleta bago niyo husgahan. Kasi pakiramdam niyo, nasasapawan lang kayo. Lalo na, eh, lalo na itong si Iskul Bukol. Pakiramdam niya, veterano siya, tumanda na siya dyan sa Senado, ha? Pakiramdam niya, siya pinakamagaling dyan. Sasabihin niya, wala naman ako sinasabing pinakamagaling eh. Hindi. Kung umasta ka lang, kala mo para ikaw pinakamagaling. Eh, mas maganda nga sabihin mo na eh. Kesa maramdaman namin.
proceed.
O, tamo, kabasa sa ano, inawa to, pinapaliwanag niya kung ano yung mga pagbabago dapat pag ito binoto, pag ito hindi binoto.
Yon.
Ayun, so bigla siya pinutol.
Mm-mm.
Oo. Sabi niya, we are not honoring anyone right now. Proceed with the election. So, ano lang pala, ang pinapayagan lang ata ay boboto ka ba kay uh, Kong, Kong Faustino Dy or hindi?
Ah. Mm-mm. O, abstain ka.
O abstain ka?
O, ah.
Ayun.
O, kasi alam nyo bakit? Ganito talaga ang mag-ama. Ngayon, mapapa- masasaksiyan natin kung gaano kalupit ang mag-ama. Ikukumpara natin si Senator Henry Marcoleta at ang kanyang tatay. Halos parehas lang sila. Na ito ngayon, si Boying kung saan, dyan sa House of Representatives, tinatalakay yung uh, sa Committee on Appropriation, uh, tinatalakay yung sa D O J tungkol niya kay Duterte. Ngayon, makikita mo yung talino ni, Set, ni Representative Marcoleta, hindi siya ordinaryong tanong. Tanong na gagamitin sa mga susunod.
Pakinggan nyo, napakahalaga nito.
Mister Secretary, nung nakarang linggo po ako po ay uh, nagtanong sa inyong nakababatang kapatid ng isang katanungan.
Mm. Mm.
Ngunit uh, ito po ay hindi niya nasagot. Baka sakaling uh, kayo po ang makasagot sa pagkakataong ito.
Oh, di dalawa silang di na, dalawa silang di nakasagot.
Um, tinanong ko po sa kanya kung magkano po ang nagugol sa pagdakip at uh, pagpapadala sa ating dating Pangulo mula dito sa Pilipinas papuntang The Hague.
Mm. Mm. Simple lang yung tanong ha, kung magkano. Ang iisipin siyempre ng isang taong defensive, idedepensa niya na hindi niya alam. O, pakinggan niyo si Boying. <coughs> Kasi pag alam niya, masangkot siya eh. Pakinggan niyo ha.
Hindi ko ho kayang sagutin yan.
Mm, tingnan mo.
Uh, unang-una,
Wala niya, wala siya sinabi hindi niya alam, pero hindi niya kaya sagutin. So, ibig sabihin, may possible na masagot niya kung aalamin. Ang tanong, ba't di mo inalam?
sa nangyari yan, akong aking pong contact dito ay through telephone.
Mm.
Ako po ay nasa Vienna nung panahon na yon at uh, pinupunta, ang, ang aming pong pakay noon ay pumunta sa United Nations Office of Drugs and Crime.
Mm. Mm.
Kaya nasa Vienna po ako nung panahon na yon. Kaya
Anong Vienna yon? Ibang bansa ba yon? Anong Vienna yon? Sabi, nag-effort ka pa. Sige, tuloy.
hindi ko ho nakita yung dami ng pulis.
Mm.
Hindi ko ho na, nasundan, ito, subaybayan yung mga resources po na ginamit upang uh, madala po yung dating Pangulo sa The Hague.
Mm-hmm.
Pero ngunit, uh, masasabi ko, uh, wala hong nasaktan, wala hong uh, nabawian ng buhay, at maayos po siyang nakarating sa Hague na wala hong, uh, uh, wala hong incident.
Ah. Okay. Mm.
Kaya kahit paano, pasalamat po tayo na hindi na po, na, wala na hong nadisgrasya uh, sa, sa pagkakataong iyan.
Talaga? Sir, huwag kang defensive, sir. Ang tinatanong kung magkano na gastos. Hindi kung ano ang naging kalagayan. Napaka-defensive mo kagad, sir.
Opo, so sino pong uh, nag-order na dalhin po siya doon kung kayo po ay nasa ibang bansa?
Ah.
Ano ho yan? Uh, halos sampung oras po akong nakikipag-usap by telephone.
Sampung oras na nakipag-usap. Ano yung telebabal? Sampung oras na nakipag-usap sa telepono? Ikaw? Makipag-usap sa telepono? Ginawa niya sampung oras eh, para wala siyang pagkakataon sagutin yung tanong ni, ni Henry Marcoleta. Kasi pag sinabi niya, para, para lusot ka agad. O ika nga naman, yung nangyaring hulihan na yon, eh wala pang sampung oras yung kay Duterte, di ba? Kaya sinabi niya sampung oras na nakipag-usap, para sa lahat ng investigasyon na yon, hindi siya kasama kasi may kausap siya. Walang pinagkaiba yan dun sa Naglalakad ka. Ayaw ka singilin ng utang mo. May utang sa'yo, nakasalubong mo. Kukunin mo cellphone mo, kunwari may kausap ka. Oh, asa, ay. Gaganon ka kunwari, may kausap ako, may kausap ako. Andali. Siyempre, yung sisingil sa'yo, mahihiya. Kasi may respeto yun. Hindi sisingil yun kasi may kausap ka. Tama? Sasabihin siya, sige, mamaya na lang, mamaya na lang. Huwag nga kami!
Uh, mula po sa oras ng Euro- Europa papunta po rito, sapagkat yung legal basis po ay pinag-aaralan at kiniklear nila sa akin. Kaya ako po nagbigay ng legal basis under Republic Act ninety-eight fifty-one, Section seventeen, and other sections of the International Humanitarian Law.
Hmm. Wow. Hmm. O, sagutin mo tanong.
Ngunit di po ba sinabi, uh, paulit-ulit na sinabi ng ating Pangulo na tayo po ay nag-withdraw na sa Rome Statute, tayo po, uh, the, the I C C has no jurisdiction over us.
Hmm.
I, I will not lift a finger
Alam ni Marcoleta, ni Senator, ni si Representative Marcoleta, yung tanong na yan, nasagot na. Pero ba't niya tinatanong pa rin? Kasi may huhulihin siya. Panoorin nyo.
in the investigation of any crimes uh, regarding I C C. Kung ganun po ang policy pronouncement ng ating Pangulo at hindi niya kinikilala ang uh, pagiging miyembro natin sa I C C, sino po ang, uh, kumbaga, hindi sumunod sa pronouncement na ito?
Uh,
Ba't nagpatuloy pa tayo sa pagdakip sa ating dating Pangulo?
O, tingnan mo ah. Sinabi ni Pangulo dati na hindi siya pabor, hindi wala siya sa, sa Rome Statute, pero pinagpatuloy pa rin ng mga to na dakipin. O, so cycle. Sa madaling salita, pinapaikot nyo ang kaming mga tao. Alam ng Pangulo yan, alam nyo rin yan. Ngayon, hindi yan ang question. Ano ang question sa kinalaman sa tanong na to ni, ni Representative Marcoleta? Tama, mahuhuli din tong isda na to.
ang problema ho kasi dito, nung, nung nag-withdraw po tayo sa I C C, sa Rome Statute, hindi na ho tayo miyembro.
Okay.
Ngunit yung batas po na ating pinasa noong two thousand eleven na Republic Act ninety-eight fifty-one, yun po ang naging basehan ng lahat.
Ah. Mm-hmm. Okay. Okay.
Kung ito po ay ating uh, uh, tinanggal sa ating legal system, yung batas na yon, kaakibat ng ating pag-atras sa I C C, wala na hong basihan sana.
Mm. Ah.
Ngunit nandun pa ho yung batas na yon, Republic Act ninety-eight fifty-one.
So, ibig sabihin, alam mo, sa pati batas article, alam mo rin. Alam mo rin kung kailan tayo nag-withdraw at alam mo rin meron pa batas na titira. So, yung tanong kanina kung magkano na gastos, dapat alam mo rin. Yun ang ibig sabihin ni Senator Marcoleta, ni, ni Representative Marcoleta. Ang malaking tanong, bakit hindi mo alam? So, ibig sabihin, sa pagkakataon na yan, nagsisinungaling ka. Tanong ko lang. Kasi alam mo nga, nagbatas pa yan nung panahon na yun eh. So, ibig sabihin, may budget.
Kasi alam mo sa isang paggawa ng budget po, maging, maging travel mo man yan o mga pagpunta nyo, mga meeting-meeting, ha? Mga program, mga pagtulong, yung confidential fund, halo-halo na. Lahat yan binabudgetan. Tandaan nyo yan. Hindi ka kikilos na walang budget. Maliban na lang kung biglaan talaga. No? Eh sabi mo, batas na yan. So ibig sabihin may budget. Ngayon tanong dyan, ikaw ang D O J Secretary, tinatanong ka kung magkano, bakit hindi mo alam? Kasi pag sinagot niyang alam niya, corner siya eh. Oh, ibig sabihin, sinadya ang pagpapahuli doon. So, ibig sabihin, para niya sinabi na dulas siya, na, na, na dinakip si P R R D. Sorry ako lang ha, Sir ha, Boying ha. Hindi ko sinabi ikaw yun talaga. Sorry ako lang. Maaari. Sa sitwasyong yon, na parang siya sabi dinakip si P R R D kasi alam. Tapos hindi mo alam kung magkano. Kasi may sampung oras ka may kausap sa telepono. Kamo. Ayaw ko lang, yun ang pagkakaintindi ko. Ha. Mali ako. Ituro niyo itong mali. Ituro niyo itong chorya lang. Pero kayo humusga. O, ito pa.
Hindi ho nakataga.
Di po ba bilang ah, parte ng kabinete ng ating Pangulo, tayo ay nagsisilbing alter ego ng ating presidente?
Mm.
At sa paglabag sa kanyang kagustuhan, hindi po ba nagkakaroon ng breach or violation ng ah, trust and confidence ah, na kung saan ating hindi, hindi tayo tumatalima sa ninanais ng ating Pangulo na kayo ay pwedeng maging subject or uh, vulnerable to any administrative liability?
Mm. Mm.
Alam niyo ho, ang uh, pagtatrabaho po sa gobyerno ay sakop po yan sa marami hong desisyon na ginagawa natin sa araw-araw.
Mm. Okay.
At hindi ho nakataga sa bato ang lahat ng ating desisyon
Ah, tama. Wow, ang galing. Ang galing. Tagal na. Tagal na ako. Parang sabi, matagal na ako sa gobyerno. Kaya alam ko lahat ito. O, pero bakit hindi ka epektibo?
o kaya yung at lahat ng ating paningin. Maaari po itong magbago sa pagdating ng panahon, sa bawat panahon. At marahil nagbago po ang aming pagtingin sa, sa usaping ito nung
Nauutal-utal na. <laughs> Nauutal-utal, sir. Huwag kang utal-utal. Ikaw naman, oh. May kasabihan niya, matatanda, pag nauutal ka, nag-iisip ka ng sasabihin mo. Natutugma doon sa isa mong sa paragraph na sentence na kailangan hindi kailangan hindi mag-ano, hindi mag-conflict. <laughs> Ibig sabihin, may pagsisinungaling. Sabi lang sa akin yan, ha, hindi ko sinasabi ko.
Uh, Nung dumating po yung pagkakataon na talagang ando na ho ang Republic Act nineteen fifty-one at lahat po ng factor tinitingnan po natin sa security po ng ating bansa.
Hmm. Hmm.
Does the former president pose any security threat? Kahit uh, ganun na siya katanda.
Marahil uh, yan po ay dapat tanungin natin sa N S A natin kung ano ho ang uh, naging evaluation ng panahon na yon. Basta't uh, sa akin po, ang aking
Wala kang makukuha ang impormasyon dyan. Pero alam na ng taong bayan yan. Wala kang may, ma- ma- may impormasyon niya kay Boying. Yeah. Sir, Representative, dyan pa sa pagkakataon na yan, alam na namin kasagutan. Senator, uh, Representative Marcoleta. Kaya hindi nyo na kailangan magtanong dyan. Dahil alam na namin kasagutan sa mga papahayag niyan. Kitang-kita naman eh. Oh.
clearance sa binigay ay sa legal basis.
Hmm.
Ang legal basis ng kanyang pagpunta sa The Hague. Yun po yung ating trabaho bilang legal counsel po ng gobyerno.
Bilang trabaho, di mo alam kung magkano gastos. Sabihin, di mo, di mo alam yon?
So pwede po tayong uh, tumaliwas sa kagustuhan ng presidente.
Yun, di lumabas na. Na-corner siya eh. Ah.
Kahit
Isabihin, yung kagustuhan ng presidente na wag, wag hindi tayo hindi niya papasin yung I C C, tingnan mo sagot ni Boying niya.
Hindi ho tayo tumaliwas marahil ho, nagbago rin ang lahat sa kanya, ang kanyang paningin sa usapin ito.
tayo ay uh, parte ng
Hindi ho tayo,
Oh, hindi nililito niya yung tao.
hindi ho nga, sabi ko nga kanina, hindi ho nakataga sa bato ang lahat ng ating paningin ng panghabang buhay. Minsan nagbabago po. Yun po yung ating pagtingin dito.
Oh. Oh, wag, wag, wag mo kaming aatinin. Ikaw lang yan. Yan lang ang pananaw mo sa buhay mo. Di ba? Kaya pasuray-suray ka eh. Di ba? Pag naupo si Sara, si, talagang mo sisibakin ka, kaya gusto siguro maging ombudsman. Di ba? Para hindi masiba. Kasi ang ombudsman pang matagalan din eh. Makaupo na si Sara, andyan pa rin siya. Di ba? Hindi sir, hindi namin kailangan na katulad mo sir, na pasuray-suray ang sinasabi sir. Paki, pag pinainggan namin yung sinabi kay Senator Imee, iba yung sinabi mo kay Representative Senator Mar- kay Marcoleta. Di ba? Oh, alam mo talaga si, si ang ang gusto kong pai, paiwasin sa inyo, kaya ako pinakita to. Gusto ko makita nyo kung gaano kagaling si Henry Marcoleta. Na siyang inuusig ngayon. Ito pa ko ha, hindi dahil sa madaldal siya inuusig siya. Marami madaldal dyan eh. Marami makulit dyan pagtatanong eh. Di ba? Marami mga senador, mga nasa congressman, nagtatanong. Pero ba't ito tinatanong ni Senator Marco, ni Senat, uh, ni Representative Marcoleta, pinag-iinitan. Kaya kaya na binastos siya. Yung tatay niya binabasa sa Senate. Di ba? Napag-initan. Kasi ang pakiramdam ng mga ibang senador doon na matatanda na, ang gagaling nila. Ha? Pakiramdam lang nila yon. Pero ang totoo, nakikita ng taong bayan, si Senator Marcoleta ang mabisa.
Diyan sa Senado. Hindi, totoo lang ho. Oh, sige, sabi ko sa inyo eh. Magkaroon tayo ng isang con, ano, sa isang luneta ba tayo sa isang lugar? Magdebate tayo sa isang conference. Maganda, maganda sound, maganda mic, may record. Magdebate tayo tungkol kay Marcoleta. Tungkol sa mga matatanda nyo dyan sa Senado. Sige nga, pati isama mo na yung whore sa mga congressman. Magdebatehin ako tungkol sa, hindi sa batas. Tungkol sa pangyayari. O sino ba si Marcoleta? Ano ba gagawin? Ito dapat mangyari. Hindi, ano lang. Verbal lang. Verbal lang. Di ba? O. Tsak, matatalo sila eh. Bakit? Ang katwiran kasi nila napaglipasan na. Katwiran ni Senator Marcoleta, ha? Laging brand new. Pakiramdam nila mga ibang kasama niya, mga sa Senado, ang gagaling. Ngayon lang nagsigaling. Yung panahon ng two thousand, ano, two thousand twenty pa, pa, pababa, hindi sila magaling. Ngayon, nanalo twenty twenty-three, saka nagsigalingan kuno.
I disagreed with Senator Marcoleta and went up to him and said, "Boss, baka magkaiba tayo ng opinion kung dapat
O, ito, gusto ko ipakita sa inyo to. Tingnan mo yung talagang takbo ng sistema. Ma, talagang si Henry Marcoleta sa, sa tatay niya, iisa eh. Iisa layunin nila eh. Yeah, hulihin sa pamamagitan ng pagtatanong. Hindi magtatanong ang mag-amang ito na hindi na nila alam ang sagot. Maski ako eh. Halimbawa sa Biblia, nakikipagdebate kasi ako sa Biblia eh, no? Magtatanong ako doon sa isang katunggali ko sa relihiyon, alam ko na sagot. Kaya ako tinatanong sa kanya para yung mga makakarinig, mauunawaan na kung ano pinagsasabi niya. Kung nag-iimbento lang ba siya o hindi. Ganun kasimple lang yon. Gaya nito.
si Discaya. Eh pero tama nga siya, wala pa tayo dun, nasa protection pa lang eh. Hindi pa natin naririnig kung anong sasabihin nila. Ngayon kung, ay, hindi ko na itutuloy pero yung initial sa lang, kung B S ang sasabihin sa atin, eh buisit sila. I- I-release mo sila ulit. Di ba? Pero paano po kung willing sila magturo? So, so Mister President, I, I understand the stress. Bagong upo ang majority, the country is in turmoil in, in sense of finding an answer, but there are rules we have to follow.
Oh.
So, mahaba pa to pero witness protection program, doon pa lang po sa protektahan.
Mm.
Marami siyang pera, may security. So kung napatay siya, we will never know
Oh, ganyan, ganyan, ganyan ka ano, ganyan ka school bukol ito. Ganyan, ganyan nag-aral kasi sa One Bull University yan eh.
No? Host kasi yan eh. Host kasi yan ng isang programa eh. No? Ewan ko bakit pinayagan tumakbo mo ano yan eh. Senador hanggang ngayon eh. Dapat yan dito tumatakbo, papahinga na eh. Okay, nasa host na lang siya eh. Eh, ito wala. Oo. Kaya katwira niya, eh, ika niya, ang yaman-yaman ng Discaya, ba't di siya kumuha ng sarili security? Kita mo yan. Ibig mo palang sabihin, pag ang tao may karapat sa mga pulis, ha, may karapatan siya bantayan ng bahay niya, humingi ng security sa mga pulis. Ngayon, pag galit ka, sasabihin mo, sayang pa pera ng gobyerno dyan, mayaman naman yan, mag-video security yan. Nagkakamali ka. Palibasa kasi, nas, ang palibasa kasi, yung tinatrabaho mo ngayon, batay lang sa experience mo. Hindi lahat ng pagkakataon, ang tinatrabaho ng isang tao, eh batay lang sa kanyang experience. Tandaan mo, minsan, binabatay din yan sa mga kasulatan. Katulad ng kagaya ng kay Senator Marcoleta, ano ba yung batas? Ganito yung batas. Eh katulad nito ni Iskul Bukol. Biruin mo, wag daw bigyan ng protection witness, witness protection program dahil niya hindi pagsusoli ng pera. Kayo mo natutunan yan. Di ba? Pinagdidiin ako, pinaulit-ulit ko yan kasi gusto ko ipahalata sa inyo, yung tao na yon hindi magaling, nagmamagaling lang.
We will never know who the mastermind is because a simple sulat order na please protect them.
Hmm.
Protect them, for, give them forty-eight hours. Pag hindi sila nagsabi kung sino. Pag sila nagsabi, pero B S ulit yung sinabi nila, di discharge natin.
Oh, tama, di ba?
Senador
Kung hindi sa hindi tayo sa bigyan ng proteksyon. Kung nagsinungaling at napatunayan, hindi naman totoo siya sabi, di, di bawiin ulit yung program. Doon lang kasi sa programa ng witness na yun para magsabi sila ng katotohanan. Kasi pag nagsabi sila, may banggitin sila ng kakaibang tao, pwede silang pagbintangan. O kaya sana pwede ba, alam mo naman sa Pilipinas tayo, hoy! Ah, ika niya, hindi yan mamamatay. Ba, sino may sabi sa'yo? Nasa Pilipinas tayo. Eh, panahon niya ng Duterte yan. Panahon ng Duterte. Wala pa Duterte, balita na yan. Pag may nagsasalita, tinutumba. Pag may alam. Naman, huwag nga kayo. Babanatan ko yung isang matanda dyan na kapatid ng dalawang senador. Ha? Si Ramon. Yari ka sa akin. Babanatan kita mamaya. Binabaso si Senator Marcoleta eh. Nung Ramon na yun eh. Ha? Hindi ko sabihin ko ano apelyido. Basta Ramon. Bastos yun eh. Binabastos si Senator Marcoleta. Oh. Huwag mo, wag mo sabihin ikaw yun. Maraming Ramon. Hindi lang ikaw. Ha?
Dante Marcoleta, nanindigang dapat may sa ilalim sa Witness Protection
Oh, ito. Para siyang si Henry Marcoleta eh. May paninindigan dun sa bagay na gustong mangyari para lumitaw yung katotohanan. Kanina si Henry Marcoleta, pinipilit na, so, pinahuli mo o alam ng Pangulo na, kahit alam ng Pangulo na ayaw niya sa I C C, pinahuli niyo pa rin.
Di ba? Ganon din si Senator Marcoleta. Pareha sila ng estilo, pareha sila ng layunin. Di ba? Ang layunin, ang estilo nila, nagtatanong sila, alam nila, alam na nila yung sagot. Ang layunin nila, ha, mahuli yung mga nagtatakip. Si Boying, nagtatakpan niya pa yung amo niya. Di ba? Eh, ito naman si Iskul Bukol, ha? Pilit na binabaliktad si Senator Marcoleta kung ano naman pinagsasalita, kesyo inedit daw. Nung tinanong siya, wala daw siya binabanggit na pangalan, hindi daw affidavit yon. Ano kami, ginagawa mong siraulo? Ha? Huwag kami. Hindi porket matagal ka sa media, matagal ka sa expose ng social media, noon, noon pa nung araw, eh ikaw na ang pinakamagaling. Tandaan mo, maraming mga veterano na halos trenta anyos, kwarenta anyos na nagpe-perform sa stage o saan man, tatanghal siya, media siya, dinaig lang ng isang taon minsan ng kaalaman ng isang tao. Di ba?
Program ang mag-asawang Discaya. Samantala, Bryce Hernandez na ibalik na sa kustodiya ng Senado.
Oh.
Makibalita tayo kay Mean Corvera.
O, tingnan mo, sabi nila, oh, baka daw yung Bryce masulsulan. Eh, ba't binalik sa Senado? Ha? Pwede nyo interview nyo, kayo na ang Blue Ribbon. Tanungin nyo yung Discaya, pati yung ano, kung paaminin nyo. Sige, ng pinakamagandang reto nyo, sige nyo, na umamin kung talaga si Senator Marcoleta binayaran ni binayaran niyan si ng Discaya. Ha? Sige nga. Wala naman talaga nun eh. Etong mga school bukol na to at mga kasamahan nito, pinaniniwala yung mga taong bayan na binayaran. Yung isa naman matandang ano, ugod-ugod na, kapatid ng dalawang senador, post ng post sa Facebook laban kay Senator Marcoleta. Ha? Di ano, nililin lang yung taong bayan.
Mean!
Nanindigan si uh, Senator Rodante Marcoleta na may uh, basihan ang uh, pagmamadali na maipasok sa Witness Protection Program ang mag-asawang kontraktor na sina Pacifico at Sara, Sara Discaya.
Ano ba't nagmamadali? Para may hayag na. Kasi yung isa bumaba na. Baka tumakas na sa ibang bansa. Ha? Yung nagpabipi sa Amerika, yata hanggang ngayon hindi umuwi. Yung isa naman, bumaba na sa pagiging speaker. Ha? Ngayon, hindi natin alam, kaya minamadali nito, nangyayari na yung iniisip ni Senator Marcoleta. Pag yun nakatakas, sasabihin nyo, tama pala si Senator Rodante Marcoleta, dapat pala binigyan ng Discaya ng protection. Para saan? Para saan? Para umamin ng Discaya. Eh bakit naman bibigyan pa ng protection? Pwede naman umamin. Mali. Hindi sila aamin. Maski ikaw, hindi ka aamin kung wala kang protection. Bakit? Dahil alang-alang sa pamilya mo, ayan ka, kaya mong ilagan yung bala. Nandiyan ka, kayo mag-asawa, bulletproof ang kwarto nyo. Eh paano yung anak nyo lumalabas?
Maliliit pa nag-aaral. Paano yun? So yun nga, hindi ko kinakampihan Discaya, real talk lang tayo. Iniingatan nila buong sambayan, sambahayan nila. So ibig sabihin, gusto nila ng protection sa pulis. Lalabas sila, may bodyguard sila doon. Karapatan ng isang mamamayan yon. Mayaman o mahirap. Ang mahirap sa atin, mayaman lang nag-aabil nun. Yung may- mahirap, hindi na kaya nun. Ha? O ito lang. Ganito kasimple. Pag binigyan na kaagad ng protection to, aamin to. Maski ako eh. Maliban nila kung handa ako mamatay. Hindi, ayoko. Walang protection-protection sa akin. Sige, go lang. Pwede yon. Pero ito mga to, kailangan.
Sa isang press conference, pumalag si Marcoleta sa anay uh, ginawa ngayon, uh, ayon sa, sa ginawa ni uh, Senate President uh, Vicente Sotto, partikular na ang umano'y pagmamadali niya sa kaso ng mga Discaya. Sabi ni Marcoleta, ginawa niya lang ang naayon sa batas dahil naharap sa panganib ang pamilya Discaya.
Tama.
Yan at uh, dahil sa ginawa niyang pagpapangalan sa ilang D P W H officials at labing siyam na mga kongresista na umano'y tumatanggap ng komisyon mula sa mga flood control projects. Umalma rin si Marcoleta sa mga naunang pahayag ni Sotto na mukhang inedit ang affidavit na isinumite sa Senado ng mag-asawang Discaya. Ayon kay Marcoleta, siniguro niya na voluntaryo ang paggawa ng mga Discaya ng kanilang sworn statement na isa rin sa mga dahilan kaya sumulat siya
Hindi, ala, alam po ni ano yon, ni Iskul Bukol yon, na gawa ng Discaya yan. Saka alam ni Kiko Matsing yon. Nga lang, gusto nilang i-mindset yung tao na parang may nag-edit. Ginugulo nila isip ng tao, nililinlang nila para labanan si Senator Marcoleta. Sila ang bida. Di ba? Alam nila yon.
kay Justice Secretary Boying Remulla para maipasok sila sa Witness Protection Program. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Marcoleta.
Mahirap mag-speculate ng ganun. Yun po yung sinasabi ng batas. Binase ko po sa batas lahat ang aking ginawa.
Oo, tama.
At hiningi po nila, at sa aking palagay po ay na, nanganganib nga sila sapagkat marami silang binanggit na mga pangalan, pwede magbaka sakali.
Okay.
Ayokong ilagay sa kamay ko yung kaligtasan nila. Kung hindi ko po ginawa, ako po ang nasisi. Baka iba po ang tanong niyo sa akin ngayon.
Oh, oh, eh gusto ni Iskul Bukol eh. Mayaman naman daw. Eh di kumuha ng sariling bodyguard. Eh di bugok. Hindi lalo sisisihin ngayon yung gobyerno. Bugok talaga. Palibasa nag-aral sa ano, One Bull. Bugok talaga. Oo. Ito si Iskul Bukol na to. Oh, yeah, ano, maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, isang mapagpalang araw po sa inyo. Mabuhay kayo. Mag-ingat lagi kayo. Salamat ng napakarami po sa inyo.